I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Hapon nga guys, sinalaman nga natin na ito nga ang ating Belle Mariano ay pumunta nga sa Singapore. Kaya naman marami nga ang napapatanong kung ano nga ba ang ganaps doon ng ating Belle. At ayon nga sa mga bula, enjoy nga lang daw ni Belle ang pagpunta roon. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin. Dahil talaga namang nag-post na nga sa social media ng larawan ng ating Belle Mariano kasama nga ang kanyang Mami Kat at itong si Niela Mariano. At ayon nga sa mga bula, I F in Singapore, susunod na dyan si Alamani, hashtag DonBelle. Dahil talaga namang kahit nga hindi magkasama ngayon itong ating couple, ay paniguradong meron nga silang komunikasyon sa isa't isa. Dahil alam naman natin na sobrang low-key nga lang ng kanilang relasyon. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.